Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Mayor Albee Benitez nagpatawag na sing emergency meeting para masolusyonan ang nagalala nga problema sa water supply sa siyudad sang Bacolod. May report si Nico Delfin.
Bisan si Mayor Albee Benitez wala na manamian sa nagalala nga problema sa supply sang tubig sang Baciwa Prime Water, nga kon indi lubog, halos wala na nagalab-ot sa mga gripo sang konsumidor. Gani sa iya programa sa Isugid Mo kay Mayor sang Domingo, ginpatawag sang alkalde ang tiglawas sang Baciwa Prime Water. Sa diskusyon sa problema, nagdesisyon ang alkalde nga magpatawag sang emergency meeting upod sa Baciwa Prime Water, bulk water suppliers kag tiglawas sang government agencies para makapangita sang madasig nga solusyon sa problema sa water supply.
I think this is a very crucial issue nga kag topic nga kinahanglan ta kayuhon, tapuson. You know, short of declaring a state of emergency for water, we will call all the stakeholders sang distribution kag supply, no? We will get to the bottom of this. Hindi pwede nga daw ginapabayaan. We will put pressure, we will put our utmost concern kag attention di sa supply sang tubig.
Ginsiling ni Engineer John Arlan Canatoy sang Baciwa Prime Water nga may ara sang 75 MLD o kon million liters per day ang Baciwa Prime Water nga ginasupply sa syudad, pero kulang ini sang kapin 20 MLD para sa mga konsumidor sang syudad.
We need additional, on top sina, Mayor, we need 20 pa para mabatyagan sang konsumidor. Actually, Mayor, we are fully aware gid nga, Mayor, nga may mga areas kita nga scheduled ang water supply. In fact, may mga areas kita gani nga 0 to 4 hours lang ila tubig. While nga may amo sina nga mga areas, Mayor, lately nang nagkuan namon nga problema, nagdugang problema sa current supply naton sa tubig sa Bacolod is may nag-drop ang volume sang aton nga bulk water suppliers. From the north, may mga 6 million liters a day nga nadula sa aton system. And then sa south, may mga 700,000 liters nga tubig nga nadula sa aton current supply.
I understand a little bit, so maybe I will call you, ano, kag ang mga iban tong mga contractors nga kag mga source of water and contractors, how we can expedite your supply. No? Because Hindi pwede nga this just goes on without any urgency.
Thank you, Mayor.
Ang luyag nga matabo sang alkalde nga may ara sang short-term kag long-term solution nga maplastar sa emergency meeting. Ini agud masabat na ang malawig nga reklamo sa mga konsumidor, ilabi na nga ginapaabot nga sa madason nga bulan mabatyagan na ang epekto sang dry spell sa Negros Occidental. Nico Delfin para sa Digicast Negros.